Mama,
Sama kita. Mahal na mahal kita. Hindi kita iwan hanggang dulo. Love you, Te.
Oh.
Tapa.
Hindi nga, papakita lang.
Oh. Handa.
Kailangan na.
Handa, awit. Happy birthday to you. Happy birthday.
To you. Baka makita ko sa camera.
Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you. Maligayang
Tama ba?
Sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Happy birthday!
Oh, wait. Assistas mo na
Dali na, bilisan niyo ng wish para makakain na tayo.
Oh, wish.
Wish ko po sa inyo, tita. Ay, si mama muna. Wish ko po sa iyo, mama. Salamat po sa pag-aasikaso namin. Pag-aasikaso niyo po sa amin ni Kuya. Kahit wala po si Papa. At salamat po sa pag-aalaga namin. Pag-aalaga niyo po sa amin. Yun lang. I love you.
Yak ka, yak.
Oh, sige, Stas.
Si tita mo, wala kang wish.
Ay, tita pala. Tita, salamat. Salamat po sa pag-aalaga niyo kay Lola. Ayun na.
Thank you, nak.
Happy birthday, tita. Sana po maging buhay kayo. At hindi kayo magkaaway-away magkapatid.
Away pala.
Aray ko, sige.
At humaba pa yung buhay ng dalawa. At sa tita, sana po humaba pa yung buhay niyo. At dumami pa yung pera niyo.
Ano? Lumag-away
Ito,
Dumami daw ang pera.
Oh, sera na.
Yo,
Era, ikaw na.
Ay, pabasa.
Ay,
Kay mami, kay tita mo muna.
what a nice. Eh, sulat pa. Yun talaga.
Basahin mo daw, ta.
Eh, basahin mo.
Oh, basahin mo daw.
Happy, happy birthday, tita. Hi po, tita. Happy birthday po. Wish ko lang po, sana po, ang daming blessing pumunta sa iyo po. At ingat po kayo kapag mag-trip o gala po. At sana po,
Good trip.
Sana all gagala.
Sila Kylie. Patawa mo po sila Kylie, Kuya Harvey kapag,
Pasaway.
Kapag pasaway.
Tama, tama.
Ay po sila. At sana po ay maging malakas ka po. Huwag kayo po magsusuko at mag-enjoy po kayo. At sana po,
Mabait si
mabait si Kylie.
Pero talaga, masama ka kasi.
Natawa ko na lalak ah.
Naging masama pa ako.
Gandang talumpati yun.
Happy birthday, Mother. Hi, Mami. Salamat po sa pag-alaga sa amin. At sorry po kapag pasaway kami at sana po wala inyong problema. At wish ko lang po, sana po mag-stay strong and never give up po. At sana po maraming blessing ang dumating at sana po ligtas po ikaw. Mami, mahal na mahal namin ikaw at andito po kami, Mami. Hindi hindi kita iiwan. Oh.
O, sige, Harvey na, na.
Yuan, ikaw na.
Kuya! Ay! Kuya Iwan!
Pasensya na kasi nakulit kami ni Kylie.
Ay.
Tapos, huwag kang magalit sa amin. Salamat sa lahat ng ginawa niyo. At saka yun.
Papa na, si Papa na.
Nandito kami para sa iyo kahit anong mangyari. Yan, hindi ka namin kakalimutan. Kahit ano man mangyari. Kahit kay tita, ganun din. Sana masaya kayong pamilya. At yun nga po. Pagpatuloy niyo rin po yung mga gusto niyong gawin sa buhay, mga pangarap ninyo. At mabuhay mga kung paano niyo gusto.
Yay!
Si Mama, si Mama.
Eh, si Papa muna.
Si Stanley sana.
Stanley.
Nag-ano na sa...
Klase.
Gito Suguru.
Ikaw naman.
Mama, si Mama.
Wish ko sa inyo dalawa, sana kayo magbago. Saya kayo parati. Sana habang buhay. Sana maraming blessing maandarating sa inyo pa rin. Bago ng buhay.
Si Tatay.
Oh, tapos na.
Si tatay naman daw, si tatay.
Ikaw daw, Tay.
Ang wish ko na lamang sa inyong dalawa, sana ay mapag-aral yung mga bata. Yun na.
Yay!
Tatay.
Okay, Kwan.
Si Bayaw.
Oh,
Si Juan, si Juan, si Juan.
Si ikaw, Iwan. Bakit?
Happy birthday to
To, Papa! Papa! Taka na.
Sana mahaba yung buhay niya ta. Sana mag-success yung business ni Tita Joanna.
Ay, parang
Hindi talaga business.
Ano ko ba? Wala, walang blessing ni Iwan yung business natin.
Thank you pala sa isda yung anong binigay niya. Sana mahaba yung buhay niya.
Okay na.
Si Jess, si Giselle pa, si Giselle.
Si Tita na. Bakit ako?
Eh, ikaw na.
Ang dami mo
Happy birthday, Teng.
Iyak na yan, ma.
Sana maraming pang birthday dumating sa inyong dalawa. Wish you all the best.
Okay na, okay na. Okay na ba?
Yay!
Oh, blow na kami. Tunaw na yung kandila.
Blow, blow.
Ay, mag-wish pala ako. Ateng, wait lang. Mag-wish ako kay Ateng. Ah, iya pala. Happy happy birthday, Teng.
Sige, iyakan.
Lagi mo tatandaan na mahal na mahal kita. Nandito lang ako sa'yo. Pasensya ka na sa paulit-ulit kong kwento palagi. Ayan. Basta lagi mo tatandaan na kapag nagtagumpay ang ating mo, sama kita. Mahal na mahal kita. Hindi kita iwan hanggang dulo. Love you, Teng.
Oh. Oh.
Bakit nag-iyak ko na?
Ayun,
Maduga ka eh. Maduga ka. Alam mo yun.
Happy birthday! Thank you sa ano, sa surprise na ano. <laughs> Every year, ikaw lang yata nagpapa-surprise lagi ng birthday. Last year, ganun din. So, ayun. Pero sabi ko lang sa'yo, always proud ako sa'yo kasi ikaw ang tumayo na nanay at tatay sa mga anak mo. Kahit walang katuwang sa buhay na kaya mo lahat.
Para may background na.
Parang umiiyak ako.
Yun lang. Happy birthday. <laughs> Love you.
Yay!
Si Papa na!
Ah, blow na, blow.
Si Papa na!
Si
Si Papa!
Oh, sabay, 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 sabay. 1, 2, 3, go. Yay!
Oh, kain na na.
Kumakain na tayo.
Kapayak lang tayo.